One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Monday. So, happy Monday sa atin lahat ng bonggang-bongga. Ang bilis ng araw, no? So, kalahati na ng buwan ng June. Anyway, so, syempre, tuloy ang laban, tuloy ang buhay, tuloy ang ligaya. Pero syempre, bago ako chumika ng bonggang-bongga, gusto ko muna, syempre, magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog, araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat po sa pagmamahal at support na binibigay ninyo. At hindi lang yan, syempre, sa lahat ng mga bago nating subscribers, hello po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo, syempre, dito sa channel ko. At syempre, sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito, araw-araw, maraming maraming salamat po. Yung mga makasolid na makamamasam talaga. Thank you sa inyong lahat. So, yon. So, syempre ngayong araw na to, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. So, para sa una nating chika, kapatid ni CJ Opiaza na si Princess Julian Opiaza, naging first runner-up sa Miss Fitness Supermodel World 2025. Mama Sam, tingin mo, siya na kaya ang susunod sa yapak ni CJ Opiaza bilang reyna ng mga Opiaza? Yes! Parang feeling ko dahil si CJ ay Miss Grand International na, so parang gusto ko si CJ wag na siyang sumali sa kahit anong pageant. Parang okay na yan. So, eto na lang si Princess kasi si Princess, di ba, nagsisimula. Siguro mas maganda kung i-train niya ng i-train si Princess para sa, pwede sa Miss Universe Philippines, pwede din sa ibang pageant katulad ng Miss World o kaya Miss Grand, di ba? Kasi syempre parang isang corona sa isang pamilya and then Kumbaga parang katulad sa mga Manalo sister, 'di ba? Sila na yung bagong Manalo sister na yung sister na si Bianca Manalo ay naging Miss Universe Philippines, tapos yung kapatid niya naging Miss World Philippines, tapos yung isang kapatid naging Miss Globe. Yung tipong ganon, sila na yung bagong generation ngayon ng mga Manalo. Kaya para sa akin, siguro mas maganda i-train siya ni CJ and then gawing reyna sa international pageant, di ba? So mas bongga yon, mas kabog. Ayun. And looking forward ako kung ano ang next dito kay Princess Opiasa. So congratulations dahil sa pagiging first runner-up niya sa nilabanan niyang pageant sa Vietnam. <laughs> O, di ba? And then para naman sa sumunod na chika, Rachel Gupta, nawala na ang kinang after na matanggalan ng corona ng Miss Grand International. Ayun nga, marami nga nagsasabi na ito daw si Rachel ay parang nawala yung glow. Tapos, ayun, nawala yung ganda niya mula daw nang hindi na siya naging Miss Grand International. Ako naman, hindi. Siyempre, yung mukha niya, yun na yun. Maganda talaga si Rachel. Maraming beses ko na siya nakausap, nakaharap. Talagang masasabi ko, pak, ang beauty neto. May makeup man o wala. Siguro iba lang talaga yung styling sa India kung paano sila mag-makeup. Kaya parang feeling natin na parang nawala yung kinang niya na pagiging isang reyna. And then, of course, dumaan din siya sa mga problema itong lately. Kaya parang feeling ko ay medyo nagbago yung aura, di ba? Pero syempre, sabi ng gano'n, kapag pinanganak kang maganda, mananatili kang maganda. Kaya naniniwala ako na itong si Rachel ay magkikinang uli yan in the future. Siguro pahinga lang. And then, ayun nga, di ba, syempre marami ngang mga pinagdaanan, kaya parang stress at ayan ang result. Kaya ang Mama Sam ninyo, ayaw kong nai-stress. <laughs> Charot. Anyway, so yon. So syempre, wish all the best para kay Rachel na sana makabangon uli siya sa mga sitwasyon na pinagdadaanan niya. And then sabi ng gano'n, kapag umulan, huwag kayong mag-alala, sisikat din yung araw. And then, ganun din ang mangyayari kay Rachel. Malay ninyo, sumali siya ng Miss Cosmo, eh di bongga, di ba? So yun, good luck. And then, of course, hangad natin na sana makita pa natin si Rachel sa mundo ng pageantry at kung ano man yung plan niya in the future ay gabayan siya ni God ng bonggang-bongga. Sabi ng ganun, walang imposible sa itaas. Magtiwala lang tayo, di ba? So yun, so laban lang Rachel and go, go, go! <laughs> So yun. Eh, pre, para sa sumunod natin chika, mga host sa Binibining Pilipinas 2025, kabugan ang ganda, kabugan ang eksena. So Mama Sam, tingin mo, panalo kaya sila ngayon bilang host ng Binibining Pilipinas? Oo naman, lagi naman sila nag-host dyan. Ayan si Nicole Cordobes at saka si Maring MJ. Syempre, dagdagan pa natin ng Kylie Verzosa, syempre international, at saka Miss Globe na si Maureen Montagne. Hindi ko alam kung bakit wala si Catriona dahil siguro walang Binibining Pilipinas Universe dito sa Binibining Pilipinas. Pero or kaya busy lang si Catriona. Kung nandiyan si Catriona, mas bongga, di ba? Pero in fairness naman doon sa mga kandidat, sa mga queens na to, talagang nadala nila ng bonggang-bongga ang pageant. Kaya masasabi ko na in fairness, kahit wala si Catriona kagabi ay hindi mo masyado naramdaman dahil talagang eksenadora talaga ang mga beauty queen na to. At in fairness, ang gagaling nilang lahat, di ba? Sabi ng ganon, once you are binibini, you're always a binibini. Kaya winners sila para sa akin at talagang kumabog ang beauty nila ng bonggang-bongga. So, <laughs> yon. So, natuwa naman ako. Natuwa ako dito kay Maring MJ na talagang grabe ang eksena, grabe ang panalo talaga sa pag-host, no? So, yon. So, congratulations sa kanilang lahat. At sana next year, makasama na nila si Catriona Gray. Ah, di ba? Para naman sa sumunod natin, chika, mga Binibining Pilipinas winners natin ay talagang panalo. So maraming natuwa sa resulta ng Binibining Pilipinas ngayon taon na to dahil mula sa runners-up hanggang sa title holder ay talaga namang winner na winner. Yes! Winner na winner, syempre yung mga runners-up. At eto na nga, sabi ko nga eh, kung etong apat na to ay may corona, mas bongga dahil talagang malalakas sila. Pero syempre, wala naman tayong magagawa, dalawa lang ang corona sa Binibining Pilipinas. Pero syempre, hindi din nagpakabog si Annabelle McDonnell na talaga namang bonggang-bongga ang pagkakapanalo niya kagabi. And then, ayun din, syempre, ang bagong reyna ng Binibining Pilipinas International na si Katrina, na talaga namang marami din natutuwa sa kanyang pagkakapanalo, no? Katrina Johnson. Pero syempre, abangan natin kung ano nga ba ang magiging eksena nila ngayong taon na to sa international pageant. And then, sabi nga ng mga Indonesian, <laughs> so yon, ang mga winners daw nila ay mas bongga <laughs> dahil daw apat daw ang corona at talaga daw magaganda. Diyos ko, nakakaloka comparison talaga. Anyway, ako masasabi ko dyan, syempre iba yung beauty nila. Tulad nga ng sinabi ko, kung ang beauty ng Indonesia ng pag-uusapan ay panalo din naman. Kaya lang medyo matatapang talaga yung ganda nila. <laughs> No? So yon, para kasing ano, hindi ko nakikita na talagang ganun kabongga yung beauty. Hindi ba katulad ng Philippines na talagang pag sinabi mong beauty queen from the Philippines, eh, Diyos ko, variety yan. May morena, may mestiza, may black beauty. Kaya para sa akin, syempre, angat pa rin yung beauty Pinoy. Syempre, bias <laughs> tayo. Pero, in fairness naman sa mga Indonesian, so tinatry naman nila yung best nila na talagang mag-penetrate ng bonggang-bongga sa international pageant at nakikita naman natin na nanalo sila unti-unti. Pero darating din siguro yung araw na mag-shine sila like a diamond star kapag magaganda na yung mga kandidata nila. Charot! Anyway, so yan.
Take it easy and then siguro nandoon na dahan-dahan lang darating din yung time na magpe-penetrate ang lahat ng reyna nila sa international pageant. Siguro mga 2050. <laughs> Charot! Yon. So, basta good luck and then wish all the best. And then, syempre sa ating mga beauty queens from the Philippines ay talaga namang masasabi ko, bongga, bongga, bongga. Di ba? So, take it easy din lang dahil hindi porket natatamasa natin yung tagumpay ay kailangan ay magyabang na tayo. Kailangan nandoon lang tayo na stay humble, di ba? At saka panatilihin natin ang ganda ng mga Pinay beauty at lalo na sa mga kalalakihan, di ba? So, yan! Good luck and wish all the best para sa mga susunod pang reyna. At saka sa Binibining Pilipinas, syempre wish all the best. At saka sa Puteri Indonesia, laban lang. O, di ba? Diyos ko Lord, good luck. And then para sa sumunod natin, chika, ito nga, speaking of Binibining Pilipinas, ano naman ang masasabi mo sa reaction ni Annabelle McDonald nang i-announce siya ang bagong reyna ng Binibining Pilipinas Globe? Syempre masaya, and then of course, ina-expect ko na na ganun talaga yung magiging reaction niya, na maluloka siya na parang, ah, yes, syempre, yung journey kasi niya dito, hindi biro din. Talagang marami din namang pinagdaanan na si Annabelle McDonald sa mundo ng pageantry. And then of course, ito yung first time na nanalo talaga national pageant, di ba? Kasi di ba nung nakaraan, nanalo siya sa Miss Universe Philippines, runner-up siya. Tapos inappoint siya as a Miss Charm Philippines. And then, ayun, tinatry niya talaga na makakuha ng corona, yung titulo talaga na para sa kanya. At dumating na nga yung araw na yon, ito nga ang Binibining Pilipinas Globe. And then, syempre maraming matitinding kandidata din naman talaga na nagkukumpete dito. Kaya happy ako for her dahil successful, di ba? So, hindi man niya nakuha yung Binibining Pilipinas International, eh okay na yan, kaysa naman sa wala, di ba? <laughs> So, yun. So, mahirap. Mahirap yung laban nila kagabi. Nakita natin, ang daming magaling, ang dami talagang ume-excel na. Kaya yung reaction niya, talagang natural na natural yon na, alam mo yon na talagang sobrang overwhelmed siya sa mga pangyayari. And naiintindihan ko, para siyang nanalo ng loto. Ikaw ba naman manalo ka ng 1 million prize, di ba? Pero higit do sa 1 million prize, syempre, yung may experience niya na maging isang reyna talaga ng Pilipinas na ilalaban natin sa international pageant. And I wish para kay Annabelle McDonald na mag-title siya sa Miss Globe ngayong taon na to. Pero syempre, abangan natin kung paano siya maghahanda, ipiprepare niya yung sarili niya ng bonggang-bongga. So, laban yan. Ako naman na nakikita ko naman kay Annabelle ay talagang magaling to at potential na makuha niya ang corona ng Miss Globe ngayong taon na to. So, laban, di ba? So, good luck and congratulations kay Annabelle McDonald. So, yan. At para naman sa sumunod natin, chika, sabing ganon.
Tatlong reyna. Miss Universe Ahtisa Manalo, Binibining Pilipinas International at Globe. Mama Sam, puro mestiza. Tingin mo, kakabog kaya sila sa international pageant? So ako para sa akin, syempre, ang gaganda ng mga kandidata natin ngayon sa international pageant. Nakita naman natin Annabelle McDonald na talaga naman masasabi kong palaban at masasabi ko na na-excite ako sa darating na Miss Globe dahil si Annabelle ang ilalaban natin. Nakita na natin si Annabelle kung paano to mag-penetrate noon sa international pageant sa Miss Charm. Talagang palaban. And then, I think paghahandaan niya to ng bonggang-bongga. And I wish na sana ay makuha niya ang corona ng Miss Globe ngayong taon na to. At tingin ko naman kaya niya dahil matalino ang Annabelle McDonald at magaling ang diskarte pagdating sa international pageant. So, tingnan natin. And then, pagdating naman dito sa Binibining Pilipinas International na bagong, bagong nakoronahan na si Katrina, ay talaga namang masasabi ko, bongga din ang beauty na meron siya. Talagang yung masasabi mo na prototype for the Miss International. So, nagulat ako sa transformation niya dahil noong nakaraan 2023 na sumali siya dito sa Binibining Pilipinas at kung ikukumpara mo this year, talagang masasabi mo ay pinaghandaan niya to. And looking forward ako sa darating na laban niya sa next year. <laughs> So, yun, next year pa naman. And tingnan natin kung paano siya maghahanda dahil medyo mahaba-haba yung duration ng paghahanda niya para sa international pageant. Sabi ko nga kung ngayon taon to, sigurado akong mananalo tayo. Pero syempre, iba pa din yung momento mo kapag lumipas na ng mahigit isang taon. So, medyo parang yung excitement nawawala and I hope na sana hindi mawala yon. But estimate ko, nako, mukhang kaabang-abang siya, di ba? So, yon. And of course, Miss Universe Philippines Ahtisa Manalo ay talaga namang masasabi ko, panalo. <laughs> Dahil alam naman natin si Ahtisa na talagang pinaghahandaan niya to ng bonggang-bongga. And then, of course, happy ako dahil alam naman natin kung paano talaga naghahanda ang isang Ahtisa Manalo sa competition ng Miss Universe. And ayun, looking forward tayo kung ano nga bang gagawin niya. Pero kung ganda ang pag-uusapan, ay talaga namang may laban ang ganda ng pambato natin. At naniniwala ako na kakabog yan ng bonggang-bongga sa international pageant, sa Miss Universe. Kaya, ayun, I'm so excited for her. Sa madaling salita, ang pambato natin ngayong taon na to sa international pageant ay talagang masasabi ko, bongga ang beauty at palaban. And then of course, supportahan natin sila ng bonggang-bongga para lalong mas umingay ang ganda nila at talagang Naniniwala ako na makakapag-uwi sila ng corona sa international pageant. Oo, so yon. So feeling ko mananalo sila. So laban lang. Sabi ng ganon, magtiwala lang tayo sa proseso at magtiwala tayo sa ipapakita nila sa international pageant. So, Binibining Pilipinas Globe, I think malakas yung laban natin sa international. Ngayong taon na to ay malakas din yung laban natin. And then, lalo na sa susunod na taon na si Katrina ang ilalaban natin. Plus, Ahtisa Manalo this year para sa Miss Universe na magaganap nga dito sa Bangkok, Thailand. Ayan talaga ang abangan natin. Diyos ko, talagang I'm so excited. O, di ba? So, yon. So, basta ipanalangin natin sila at suportahan natin sila ng bonggang-bongga sa magiging laban nila sa international stage. And then, samahan din natin ng dasal. Di ba? So, yon. Nakakaloka. Pero ito, para sa sumunod natin, chika, mas nakakaloka. Siyempre, ang pambato natin sa Miss and Mr. Supranational, handang-handa na para sa entablado ng Supranational. Hi, Ken! O, di ba? Hello, Barbie! Siyempre, ako na si Barbie. So, natutuwa ako sa paandar nila yesterday na talagang Ken and Barbie at nakapink pa si Tara Valencia. Si Tara Valencia talagang laban na laban at yung energy niya talagang pinapakita niya na buo, di ba? So natutuwa ako sa mga eksena niya, sa mga styling niya, at sa mga ipinapakita niya talagang galawan dito. I hope na makonsistent niya yan hanggang sa dulo ng competition. At for now, naniniwala naman ako na malakas talaga ang laban ng isang Tara Valencia. So magtiwala lang tayo sa kanya. Alam ko yung iba nahihinaan, common naman na yan na naririnig natin na parang, nako, hindi naman siya magaling sa ganito, hindi naman siya okay sa com skills. Pero para sa akin, syempre ginagawa naman ni Tara Valencia yung makakaya niya sa competition. And of course, kailangan natin ng suportahan at magtiwala lang sa kanya, di ba? Kasi nakikita naman natin na kumakabog naman siya ng bonggang-bongga. And then, of course, kay Kenneth naman, syempre excited din ako dahil alam ko malakas ang isang Kenneth sa competition. Nakita naman natin yung mga talagang pasabog niya doon sa Supra Chat, di ba? So, magtiwala tayo sa mga pambato natin. So, kay Kenneth, laban yan, di ba? So, yun. So, syempre, wish all the best para sa kanila sa international pageant na magaganap nga this coming, ano na, June 30 ba yung coronation or 29? So, basta, laban yan. <laughs> So, May tiwala ako kay Kenneth at saka kay Tara Valencia. Ang kailangan lang natin gawin ay ipagdasal at suportahan ang laban nila. So, yan! So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. Siyempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!